Isang grupo ng Chinese nationals ang nahuling ilegal na nangingisda sa Ayungin Shoal. Nakumpiska rin sa kanila ang ilang bote ng umano'y cyanide, isang uri ng kemikal na ipinagbabawal sa pangingisda. Narito ang report ni Brian Castillo.
Hey! Stop! Hey! Stop! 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 Get out there!
Biyernes ng gabi, nang sitahin ng tropa ng B R P Sierra Madre ang bangkang yan ng mga Chinese na iligal umanong nangingisda sa Ayungin Shoal. Pilit pinapahinto ng ating mga sundalo ang mga Chinese, pero imbis na huminto, lalo pa nilang pinabilis ang takbo ng bangka. Sinungkit-sungkit at pinagtutusok ng tropa ang makina ng bangka. Maya-maya, humabol ang isa pang rubber boat ng Pilipinas at tinabihan din ng bangka. Dito na sinimulang kumpiskahin ang mga bitbit ng Chinese fishing boat hanggang sa tuluyan na itong huminto. Nadiskubre ng Philippine Navy ang ilang gamit pangisda ng mga Chinese.
Yan o, yan o, yung mga bote, mga bote. Bote, bote, cyanide. Yun o, yun o. Balik nyo na lang ulit. Balik nyo na tangke, cyanide. Cyanide, cyanide, cyanide.
Apat na kulay dilaw na plastic bottles ang tumambad sa kanila. May laman itong maitim na likido na ayon sa Philippine Navy ay hinihinalang cyanide na nakalalasong kemikal.
Yung mga rare species, makakatulog sila, make them unconscious. Huhuli ng buhay at iuwi ito at ibenta. Mahal ito, ito mga rare species ng mga isda. Mga corals, nasisira yan. That's why it's a banned form of fishing.
Walang pinalo, walang pinalo.
Ipasusuri pa ng tropa ang nakumpiskang kemikal para makumpirma kung ito nga ay cyanide.
Pinahinto lang yung kan, yung compressor lang.
Sa huli, hinila ng Navy ang Chinese fishing boat palabas ng Ayungin Shoal. Mayroon daw China Coast Guard vessel na malapit sa bahura, pero hindi raw ito nakialam.
Wala, walang pinalo yung
Kung sa ibang bahagi ng West Philippine Sea ito nangyari, tiyak na aarestuhin daw ng mga tropa ang mga sinitang Chinese.
yung makina, makina lang kan. Pinatigil lang. Sabihin mo hindi pinalo, pinalo yung parang pang-pump sa makina nila.
Pero hindi na ito ginawa dahil sa anilay operational security concerns.
Pinatigil na.
Kasi kung hinuli mo yon, inapprehend mo yon, papakainin mo, iakyat mo sa barko, maghintay ka ng rore bago mo i-transport to mainland Palawan. That was the foremost consideration na pag pinaakyat mo, makita nila ang loob ng Sierra Madre.
Nagbabalita mula sa frontline, Brian Castillo, News five.
Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Dito tayo sa totoo, dito tayo sa True F M. Mag-follow at mag-subscribe din po kayo sa aming social media accounts at True Network P H. Diyan po yan sa aming X na dating Twitter, sa F B, sa Instagram, sa YouTube, sa TikTok at sa mga podcasts. At syempre, tutok din po kayo sa Cignal True T V Channel nineteen.
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.